Bagong sigla ang naidulot ng refresher course sa paglilingkod ng mga Pathfinder and Master Guide sa Mindoro Island Mission. Doon ay masaya nilang muling binalikan ang mga kaalaman at kasanayang nakapaloob sa Pathfinder Ministry Curriculum na magbibigay daan sa pagtaguyod at pagtatag ng bagong club sa kanilang teritoryo. Ang balitang may pag-asa, ihahatid ni Jhen Famaranglas.
Kaugnay ng pagsusulong ng Pathfinder Ministry sa mga lokal na simbahan, Adventistang paaralan sa pinakabagong Mindoro Island Mission, isinagawa ang kauna-unahang Master Guide Refresher Course dito sa lugar ng San Antonio Gloria, Oriental, Mindoro. Ang naturang gawain ay pinangunahan ng North Philippine Union Conference Pathfinder Council na dinaluhan naman ng mahigit walumpung mga pastor, mga guro at iba pang mga Master Guides na nagsusulong ng ministeryo ng Pathfinder sa kanilang mga paaralan at lokal na iglesia.
Ang layunin ng uh, Master Guide Refresher Course dito po sa Mindoro Island Mission upang patuloy nating i-reactivate ang ating mga Master Guide pastors, teachers, and mga local youth leaders. Ang layunin nito ay para tulungan na mapalakas ang Pathfindering Ministry sa mga lokal na iglesia, hindi lamang sa mga paaralan natin, kundi sa mga distrito at ang mga kabataan ay maihanda natin sa mas malawak na paglilingkod at responsibilidad sa leadership.
Bilang tugon sa panawagan na isulong ang Pathfinder Ministry sa local church at bilang isa na rin sa mga naitalaga na manguna sa gawain ng Pathfindering Ministry, ay patuloy kaming makikibahagi at magbibigay ng suporta sa gawain ng Pathfinder Ministry. At lalo't higit ay patuloy din kami na mag-aakay ng mga kabataan sa paanan ng Panginoon at para na rin makadevelop sila ng mga karakter na tulad na sa ating Panginoong Hesukristo.
Bahagi ng mahalagang pagsasanay ay ang talakayan tungkol sa layunin ng Adventurer, Pathfinder at Master Guide Ministry na magpapalago ng espiritual na buhay ng bawat kabataan at miyembro ng iglesia sa kabuuan. Tinalakay din ang mahalagang pagsasanay gaya ng drills and marching, club programming and planning, club organization at iba pang mga aspeto na kabilang sa iba't ibang tracks ng Pathfinder Ministry.
Ang ministry ay maghahatid ng pagliligtas ng bawat isa. Kaya ang aking hamon sa ating mga Master Guides, lahat ng Master Guide dito sa Mindoro Island Mission, ay magkaroon ng isang focus sa Pathfindering Ministry to lead young people into a saving relationship with Christ.
One of the most important ministries of our church under the A Y ministry is the Pathfinder, Adventure, and the Master Guide. And that is why I'm so happy with the initiative of our M I M, the youth department, to have this Master Guide Refresher Course.
Inaasahang ang gawaing ito ay magiging daan upang maging mas organisado ang bawat Pathfinder Club sa mga lokal na iglesia at Adventistang paaralan at magiging epektibo ito sa pagpapalago at pagpapalawak ng ministeryo ng Diyos na maghahatid sa atin sa kaligtasan. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Mindoro Island Mission, ako po si Jhen Famaranglas, nag-uulat para sa Hope Today, N P U C News.